Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako si Lorraine Santiago. Sa labas, mukha akong perpektong asawa. Maayos, disente, laging may ngiti. Pero sa likod ng bawat ngiti, may alinlangan. Matagal ko nang nararamdaman na may nagbago kay Ernesto. Ang asawa kong minsan ay hindi mapakali kung wala ako sa tabi niya. Noong una, inisip kong pagod lang siya sa trabaho. Pero habang lumilipas ang mga linggo, mas madalas na siyang wala. Lagi siyang may meeting, overtime, business trip, at bawat beses na umuuwi siya, amoy ibang pabango ang kanyang kwelyo. Pabango ng batang babae, hindi ng opisina. Isang gabi, habang natutulog siya, dumulas mula sa bulsa niya ang resibong galing sa isang mamahaling restaurant. Dalawa lang ang order. May kasama pang maliit na sulat na nakasulat sa likod ng tissue. Same time next week. Sinindihan ko ang lampara, tinitigan ko lang iyon. Hindi ako umiyak. Hindi ako sumigaw. Sa halip, ngumiti ako ng mahina. Gusto mong maglaro, Ernesto? Sige. Simula noon, naging tahimik ang bawat gabi. Habang siya ay nasa meeting, ako naman ay nagbibilang ng mga senyales. May bago siyang relo, pero hindi ito galing sa akin. May resibo ng bulaklak, pero wala namang dumating sa bahay. Minsan, habang naliligo siya, dinig kong binabanggit niya ang isang pangalan. Jenny. Doon nagsimula ang pag-uusisa ko. Sino si Jenny? Ano ang meron siya na nawala sa akin? Bumili ako ng bagong telepono, lihim kong sinundan ang kanyang mga galaw gamit ang location pin na minsan niyang iniwan na nakasync sa aming account. At isang Biyernes ng gabi, nakita kong tumigil ang kotse niya sa isang maliit na kainan malapit sa university ni Kenneth, ang anak namin. Pumunta ako ron kinabukasan, hindi para gumawa ng gulo, kundi para makita kung sino siya. Ang kape sa coffee shop ay malamig, pero ang dugo ko ay kumukulo. Nakaupo ako sa sulok, may suot na salamin, nagbabasa kunwari ng libro. Ilang minuto pa, dumating siya. Siya si Jenny Ramos. Bata, maganda, may kumpiyansa sa lakad. Nakaputing bestida, simple pero elegante. Hindi ko kailangang tanungin kung siya nga. Kita ko sa mga mata ni Ernesto habang nasa kanya ito. Iyon ang babaeng pinagpapaguran niya abutin.
Pinagmasdan ko siya. Parang lihim sa unang tingin, pero habang tumatagal, nagiging paalala ng lahat ng nawala sa akin. Ang sigla, ang kabataan, ang pagkainosente, ang lahat ng iyon nasa kanya. Nang umalis siya, sinundan ko siya mula sa malayo. Lumiko siya sa isang apartment complex, maliit pero maayos. At doon ko napagtanto ang pinakamatinding bahagi ng larong ito. Nakatira siya ilang kanto lang mula sa dorm ni Kenneth. Pag-uwi ko, tumingin ako sa salamin. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, pinagmasdan ko ulit ang sarili ko. Ang mga guhit ng panahon sa mukha ko. Ang mga matang minsang puno ng pag-ibig, ngayon puno ng apoy. Hindi ako baliw. Hindi rin ako biktima. Ako ang asawa. Ako ang ina. Ako ang matagal ng tahimik, pero hindi na ngayon. Habang pinagmamasdan ko ang sarili ko, unti-unting lumitaw ang ideya. Simple lang, kung gusto kong makita kung gaano kalalim ang laro nila, kailangan kong makapasok sa parehong mundo. At sa mundong iyon, may isa akong sandata na hindi nila inaasahan, ang anak kong si Kenneth. Hindi ko plano siyang saktan, pero minsan para maunawaan ang sakit, kailangan mong iparanas ito. Kinagabihan, habang kumakain kami, tinanong ko si Kenneth tungkol sa university niya. Anak, may mga bagong lugar ka bang pinupuntahan? Coffee shop? Siguro malapit sa dorm niyo. Tanong ko, kalmado ang tono. Opo ma, may maliit na coffee shop malapit sa gate. Masarap yung kape roon, sagot niya, hindi tumitingin. Napangiti ako. Ah, ganun ba? Sikat siguro. Marami sigurong magagandang estudyante ron. Tumawa siya. Hindi naman masyado ma. Mababait lang mga tao ron. Tumango ako. Hindi na ako nagsalita pa. Pero sa loob ko, may umusbong na ideya, mapanganib, pero matamis. Pagkatapos ng gabing iyon, matagal akong nakatulala sa harap ng salamin. Inalala kung kailan ako huling tinitigan ni Ernesto ng may pagnanasa. Matagal na, masyadong matagal. Tinanggal ko ang necklace na bigay niya noong anniversary namin. Ipinalit ko ang isang bagong hikaw, isang paalala sa sarili kong ako pa rin si Lorraine Santiago at kaya kong gumanti ng hindi sumisigaw. Sa salamin, tinitigan ko ang sarili ko. Ang babaeng minsang tinalikuran ay ngayon babangon, hindi para umiyak, kundi para maglaro. Ngumiti ako, malamig pero maganda. At sa katahimikan ng gabi, mahina kong binigkas, kung gusto mong makipaglaro, Jenny, ako ang kalaban mo. Magkahiwalay na ang gabi at umaga sa isip ko. Simula noong makita ko si Jenny, hindi na ako mapakali.
Ang mga araw ko ay puno ng tahimik na pag-iisip at mga plano na para bang isang laro ng chess. Bawat galaw, kalkulado. At gaya ng sa laro, kailangan ko ng unang hakbang. Isang umaga habang nag-aalmusal kami ni Kenneth, napansin kong stressed siya. May bahid ng pagkabagot sa mukha. "Anak," sabi ko, "may pakiusap sana ako. Pwede mo bang ihatid itong package sa isa sa mga kliyente ko malapit sa school mo? Hindi ko kasi kayang pumunta ngayong araw." Tumingin siya, walang halong hinala. "Sige po, ma. Ano po pangalan?" Ngumiti ako, maingat pero may itinatagong apoy. Jenny Ramos. Habang hinahanda niya ang package, pinagmamasdan ko siya. Walang kamalay-malay na sa pag-ikot ng mundo, isa na siyang bahagi ng laban na hindi niya alam na nilalaro. Araw ng Sabado nang maganap ang lahat. Maagang umalis si Kenneth dala ang package. Ako naman, nanatili sa bahay. Pero ang isip ko, nandoon. Iniisip ko kung paano siya tatanggapin ni Jenny, kung makikilala ba niya ang pangalan, kung mapapansin ba niya ang anyo ng anak kong halos kopya ni Ernesto noong kabataan nito. Pagbalik ni Kenneth, may kakaibang sigla sa tinig niya. "Ma, yung kliyente mo, mabait. Inalok pa akong magkape. Sinabi niya, 'Thank you for helping your mom.' Ngumiti ako, nagpipigil ng ngiti. "Ah, ganun ba? Anong pangalan ulit?" "Jenny," sagot niya, walang kamalay-malay sa bigat ng pangalang iyon. Doon ako tumalikod sandali para itago ang ngiti kong puno ng tagumpay. Sa isip ko, nagsimula ng gumulong ang bola. Simula noon, si Jenny ang laging kwento ni Kenneth. "Ma, yung kliyente mo, lagi kong nakikita sa coffee shop. Lagi siyang nakangiti," sabi niya minsan habang kumakain kami. Napansin ko kung paano kumikislap ang mga mata niya tuwing binabanggit niya ang pangalan ni Jenny. At habang nagkukwento siya, nakaupo si Ernesto sa kabilang dulo ng mesa, tahimik, nakayuko. Alam kong alam niya ang pangalan. Alam kong ramdam niya ang lamig ng boses ko nang sabihin kong, "Ah, si Jenny, mabait nga daw siya." Tiningnan ko siya ng diretsyo. Hindi ako nagsalita pa, pero sa loob ko, sumisigaw ang isip ko. "Nakikita mo ba, Ernesto? Ang kabit mo, nasa kamay na ng anak mo." Sa mga sumunod na linggo, ginampanan ko ang papel ng mabait na asawa. Nagluto ako ng paborito niyang ulam, tinanong kung kamusta ang trabaho, at pinatawad ko siya sa paningin niya. Pero sa loob, mas lalong lumalim ang apoy ng paghihiganti. Bawat gabi na sabay kaming kumakain, binabanggit ko si Jenny. "Ah, honey," sabi ni Kenneth. Madalas daw niyang nakakasama si Jenny sa coffee shop. Mabait nga raw talaga. At sa bawat pagbanggit ko, kita ko kung paano bahagyang kumikibot ang mukha ni Ernesto. Ang titig niyang dati puno ng kumpiyansa, ngayon ay may halong kaba.
Hindi ko alam kung natatakot siya o nagseselos. Pero alin man doon, panalo ako. Habang mas nagiging malapit sina Kenneth at Jenny, mas lumalabo ang pagitan ng tama at mali sa isip ko. Isang gabi, nadatnan ko si Kenneth sa sala, nakangiti habang hawak ang cellphone. "Sino kausap mo?" Tanong ko. "Si Jenny po. Nagpapasalamat siya dahil tinulungan ko siyang ayusin ang laptop niya." Tumango ako, pero ramdam ko ang biglang sakit sa dibdib ko. Hindi ko alam kung ano iyon, guilt, selos, o awa. Ang tanging alam ko lang, bawat mensahe ni Jenny ay parang paalala ng laro kong unti-unting nabubuhay sa totoong damdamin. Kinabukasan, pumunta ako sa coffee shop kung saan madalas magkita ang dalawa. Umupo ako sa parehong sulok kung saan ko unang nakita si Jenny. Habang umiinom ng kape, pinagmamasdan ko siya habang nakangiti kay Kenneth. Ang mga tawa nila, totoo. Ang mga tinginan nila, malambing. At sa sandaling iyon, parang ako ang dayuhan sa sariling plano. Hindi ko inakalang ganito kasakit makita ang dalawang inosenteng nilalang na nagiging saksi sa isang kasinungalingang ako ang may gawa. Pero hindi ako pwedeng umatras. Ang larong sinimulan ko ay kailangan kong tapusin. Pag-uwi ko, sinalubong ako ni Ernesto. "Lorraine, bakit parang ang saya mo nitong mga araw?" Tanong niya. Ngumiti ako, may lamig sa tono. Siguro dahil natutunan kong magpatawad. Hindi niya alam. Sa ilalim ng mga salitang iyon ay isang lihim na kasinungalingan. Kinagabihan, habang nasa hapag kami, napansin kong may ngiti sa mukha si Kenneth habang nagte-text. Lumapit ako ng dahan-dahan at nakita kong ang pangalan sa screen. Jenny Ramos. Tumigil ako sandali. Ang cellphone kumikislap sa pagitan ng mga ilaw ng kusina. Ang puso ko tumitibok sa pagitan ng tuwa at takot. Hinayaan kong mapansin niya akong nakatingin. Ma, si Jenny lang po, sabi niya, simpleng ngiti lang. Ngumiti rin ako, mahinahon, pero puno ng ibig sabihin. Ah, siya ulit. At habang papalayo siya, tinitigan ko ang cellphone niyang kumikislap sa dilim. Sa wakas, nakamit ko ang kontrol na matagal kong inaasam. Dahan-dahan kong bumulong, halos hindi ko marinig ang sarili ko. Ang laro, nagsisimula na talaga. Lumipas ang mga linggo at gaya ng inaasahan ko, mas lalo pang lumalim ang koneksyon nina Kenneth at Jenny. Araw-araw silang nagkikita, minsan sa library, minsan sa parke malapit sa university. Sa bawat litrato na nakikita ko sa phone ni Kenneth, mas nakikita ko rin ang sarili kong unti-unting nawawala sa gitna ng planong ako ang nagsimula.
Minsan, habang tinutulungan ko si Kenneth sa paghahanda ng kanyang proyekto, napansin ko kung paano siya ngumiti nang may text na dumating. Si Jenny po, sabi niya, sabay ngiti. Hindi niya alam kung gaano kasakit para sa akin na marinig ang pangalang iyon sa boses ng anak ko. Boses na inosente, walang bahid ng kasalanan. Ngunit ang mas masakit, nararamdaman kong nagsisimula na akong maawa. Hindi kay Jenny, hindi rin kay Ernesto, kundi sa sarili ko na unti-unting nilalamon ng larong ako ang nag-imbento. Isang gabi, habang papauwi si Kenneth, nag-text siya sa akin. "Ma, sinamahan ko si Jenny." Umiiyak siya. Nagtanong ako kung bakit, pero tanging sagot niya ay, may pinagdaanan daw siya dati. May lalaking niloko siya. Hindi niya kayang sabihin kung sino. Kinabukasan, habang naglalaba ako, hindi ko mapigilang mapangiti. Alam kong si Ernesto ang tinutukoy niya. At sa sandaling iyon, naghalo sa dibdib ko ang tuwa at awa. Tuwa dahil alam kong dahan-dahan ang nagbabayad ang kabit ng asawa ko. Awa, dahil kahit papaano, babae rin akong nasaktan, gaya niya. Ngunit ang awa ay mabilis mapalitan ng apoy. Dahil kung ako ang napaso noon, ngayon ay siya naman. Isang gabi, habang natutulog si Ernesto, kinuha ko ang cellphone niya at tiningnan ang gallery. Wala na halos bakas ni Jenny, pero kilala ko ang paraan ng pagtatago niya. May isa siyang cloud folder na hindi niya alam na alam ko rin. Doon, nakita ko ang mga lumang litrato nila. Yakap, saya, mga ngiting minsang sa akin lang nakalaan. Ngumiti ako, malamig at mapait. Kinuha ko ang isa sa mga larawan nina Jenny at Kenneth na magkasamang naglalakad, tila walang iniintindi sa mundo. Idinagdag ko iyon sa parehong folder. Walang caption, walang mensahe. Tanging larawan lang na magsisilbing lason sa konsensya ng asawa ko. Kinabukasan, habang kumakain kami, tahimik si Ernesto. Hindi makatingin, alam kong nakita na niya, alam kong nabasa na niya ang mensaheng hindi kailangang isulat. Ang kabit mo, hawak ng anak mo. Isang linggo ang lumipas. Isang gabi, habang nagluluto ako ng hapunan, bigla kong naisip ang ideya. Marumi, mapanganib, pero makapangyarihan. Tinext ko si Jenny. "Hi, Jenny. This is Lorraine, Kenneth's mom. I'd love to thank you personally for helping my son with his project. Would you like to come to dinner this Friday?"
Ilang segundo lang, may tugon. "Of course po, ma'am. Thank you po sa invite." Ngumiti ako. Perfect, sabi ko sa sarili ko. Ang huling piraso ng larong ito ay nasa kamay ko na. Dumating ang gabi ng hapunan. Nakasuot ako ng simpleng itim na bestida, elegante pero disente. Si Ernesto, tahimik lang sa upuan, halatang hindi alam kung ano ang mangyayari. Si Kenneth naman, abala sa paghahanda ng mesa, excited dahil darating si Jenny. Nang marinig ko ang doorbell, huminga ako ng malalim at nginitian si Ernesto. "Buksan mo, honey. Guest natin yan." Pagbukas ng pinto, pumasok si Jenny. Maganda, pero halatang kinakabahan. Nakabestida rin siya, may halong kaba at respeto sa mga mata. "Good evening po, ma'am," sabi niya. "Good evening, Jenny. Ang ganda mo ngayong gabi," sagot ko. Magiliw pero may lamig sa likod ng tono. Sa gitna ng hapag, kumpleto ang eksena. Asawa, anak, at kabit. Isang pamilyang nilikha ng kasalanan at paghihiganti. Tahimik ang lahat habang kumakain. Tanging kalansing ng kutsara at baso ang naririnig. Paminsan-minsan, nagtatagpo ang mga mata namin ni Jenny at sa bawat sandali, alam kong nararamdaman niya ang bigat ng presensya ko. "Jenny," sabi ko sa gitna ng katahimikan, "narinig ko ang tungkol sa'yo sa anak ko. Mukhang napakabait mong kaibigan." Ngumiti siya, mahina. "Si Kenneth po. Sobrang mabait din. Parang tatay niya raw," sabi niya. Sa sandaling iyon, biglang tumigil si Ernesto sa pagkain. Ang kamay niya, bahagyang nanginig. Nakita ko kung paano unti-unting nagbago ang mukha ni Jenny mula sa ngiti, naging kabado. Tahimik akong ngumiti. Ah, ganun ba? Parang tatay niya. Tumingin siya sa akin, halatang naguguluhan. Si Kenneth, walang kamalay-malay, patuloy sa pagkain habang ang hangin sa paligid ay unti-unting binabalot ng tensyon. Pagkatapos ng hapunan, nagpaalam si Jenny na maghuhugas ng kamay. Halos patakbo siyang lumabas ng dining room. Naiwan kaming tatlo, ako, si Ernesto, at ang anak naming walang alam sa impyernong nilikha ko. Tumingin ako kay Ernesto. Ngayon alam na niya, sabi ko, mahinahon pero matapang. At ngayon, alam mo na rin kung gaano kasakit. Hindi siya nakasagot. Sa pintuan, narinig ko ang mahinang paghinga ni Jenny. Umiiyak siya. Hindi ko alam kung dahil sa hiya o sa katotohanang bumagsak sa kanya. Lumapit ako sa kanya, dahan-dahan. "Ngayon alam mo na, Jenny," sabi ko, halos parang yakap sa hangin. Hindi ako ang babaeng kaya mong lokohin. Tumalikod ako. Iniwan silang pareho sa gitna ng mga pinggan at tahimik na hapunang hindi na matatapos. Parang lahat ng lasa ay naglaho kasama ng mga lihim na nabunyag.
Sa isip ko, may mahinang boses na bumulong, natapos na ang laro. Pero bakit parang ako pa rin ang talo? Pagkatapos ng gabing iyon, parang gumuho ang buong mundo sa paligid namin. Si Ernesto, halos hindi makapaniwala sa nangyari, ay sumabog sa galit nang makaalis si Jenny. "Lorraine!" Sigaw niya habang hinahampas ang mesa. "Anong klaseng laro ang pinasok mo? Anak mo mismo ang ginamit mo?" Tahimik lang akong nakatayo. Ang apoy sa kanyang boses ay parang apoy din sa loob ko. Mainit, pero wala nang saysay. "Hindi ko siya ginamit," mahinahon kong sagot. "Ginamit ko lang ang sakit na ikaw ang may gawa." Hindi siya nakasagot agad. Sa unang pagkakataon, nakita ko siyang natigilan, parang wala nang armas sa bibig. Ilang sandali pa, kinuha niya ang susi ng kotse at umalis. Ang pintuan, nagsara ng malakas, kasabay ng pintig ng puso kong muli kong naramdaman matapos ang matagal na panahon. Kinabukasan, tahimik ang bahay. Si Kenneth, hindi lumabas ng kwarto. Si Ernesto, hindi umuwi. Ako, mag-isa sa sala, hawak ang kape na lumamig na sa mga oras ng paghihintay. Nakatingin lang ako sa labas nang biglang tumunog ang cellphone ni Kenneth. Isa lang ang text mula kay Jenny. "Huwag mo na akong hanapin. I'm sorry." Binasa ko ito ng paulit-ulit. Ang bawat salita parang kutsilyo sa dibdib. Hindi ko alam kung para kanino ang patawad, para kay Kenneth o para sa akin. Sa sandaling iyon, doon ko lang naramdaman kung gaano kalalim ang sugat na idinulot ko. Hindi lang sa kanila, kundi sa sarili ko. Kinahapunan, lumabas si Kenneth sa kwarto. Maputla, parang tulog ang kaluluwa. "Ma," mahina niyang sabi, "totoo ba? Si Jenny. Siya ba ang babae ni Dad?" Hindi ako agad sumagot. Tumingin lang ako sa kanya. Ang anak kong inosente. Ngayon marumi na ng mga lihim na ako mismo ang nagtanim. "Oh, anak," sagot ko sa huli, halos pabulong. "At lahat ng ito, kasalanan ko." Tumalikod siya, walang salita. At sa unang pagkakataon, hindi ko siya sinubukang pigilan. Alam kong wala na akong karapatang magpaliwanag. Lumipas ang mga araw na parang walang kulay. Wala na ang mga tawanan, ang kalansing ng kubyertos sa hapag, pati ang amoy ng pagkain tuwing hapunan. Ang bawat sulok ng bahay ay parang isang labanan na walang panalo. Si Ernesto lumipat muna sa kondo. Si Kenneth bihirang umuwi. At ako, naiwan sa gitna ng tahimik na bahay na minsan ay puno ng ingay ng pamilya.
Ang mga larawan sa dingding, tila mga matang nakatingin sa akin, nanunumbat. Sa gabi, madalas kong titigan ang lamparang nakabukas sa tabi ng salamin, ang parehong salamin na naging saksi noong una kong nalaman ang pagtataksil. Ngayon, ako na ang may kasalanan. At sa refleksyong nakikita ko, hindi ko nakilala ang babae sa salamin. Siya ba ang asawang tinalikuran? O ang ina na naglaro ng apoy? Isang gabi, habang umuulan sa labas, pinasya kong harapin ang lahat. Hindi si Ernesto, hindi si Kenneth, kundi ang sarili ko. Lumapit ako sa salamin, marahang hinaplos ang refleksyon ko. "Lorraine," sambit ko, "anong ginawa mo?" Mula sa mga mata ko, unti-unting bumagsak ang luha. Hindi dahil sa pagkatalo, kundi dahil sa pagkapanalo na walang halaga. Revenge was supposed to make me feel powerful, pero ang totoo, mas lalo lang akong naging bihag ng sarili kong hinanakit. Huminga ako ng malalim at sa gitna ng katahimikan, nagsalita ako. Hindi sa salamin, kundi sa inyo. Sa larong ito, walang panalo. Kapag ginamit mo ang pag-ibig bilang sandata, ikaw din ang unang tatamaan. Akala ko noon, ang paghihiganti ang magpapatigil sa sakit, pero hindi pala. Mas lalo lang nitong pinalalim ang sugat. Tumingin ako ulit sa refleksyon ko. Sa likod ng mga luha, may ngiti. Hindi ng tagumpay, kundi ng pag-amin. Siguro, ganito talaga ang kapalit ng mga larong hindi marunong umamin ng pagkatalo. Lahat ng kasinungalingan may singil. At minsan, ang kabayaran ay puso mo mismo. Pinatay ko ang ilaw. Ang buong silid ay nabalot ng dilim, tanging aninag ng ilaw mula sa kalye na tumatama sa ulan ang nagbibigay ng liwanag sa silid. Sa salamin, parang may ibang anyong nakatingin pabalik. Ang babaeng minsang matapang, ngayon ay pagod na. Hinawakan ko muli ang malamig na salamin at mahinang bumulong. Kung babalik man ang tukso, siguro ako na lang ang lulunukin nito. Habang tumatagal ang ulan, narinig ko ang sarili kong boses. Mahina, mapait, parang pag-amin sa lahat ng pagkatalo. Ang bahay ay tahimik, pero sa loob ko, may bagyong hindi natitigil. At doon, nagtapos ang laro, hindi sa sigaw, kundi sa katahimikan ng isang pusong minsang naglaro ng apoy at nasunog sa sariling init. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.